Magandang araw, kaibigan. Ako si Ryan para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo ngayong araw ay hango sa Luke chapter nine verse forty-six to fifty. Uh, sa, sa ebanghelyo, masasaksihan natin ang isang pamilyar na ugali ng tao. Ang hilig na ihambing ang ating sarili sa iba at mapansin na mas magaling kaysa sa ibang tao. Ang mga disipulo, pagkatapos na sundan si Jesus at masaksihan ang kanyang mga himala, ay nagtatalo kung sino ang pinakamagaling sa kanila. Sa panahon ngayon, ang tukso na maikumpara ang ating sarili sa iba ay higit pa dahil sa social media. Punta ka ng social media, makikita mo ang mga larawan o video ng tila napaka-perfect na buhay, napili at na-edit upang ipakita ang isang mas maayos na buhay. Madalas wala naman uh, intensyon ang nag-post na manginggit. Pero dahil sa nakikita nating magandang bahay, pa-travel-travel na buhay, masarap na pagkain o foodie life, minsan natutukso tayo na ikumpara ang ating sariling buhay. Kapag nagkumpara ka sa iba, maaari kang ma-inspire. Pero maaari din naman na makaramdam ka ng kakulangan o makaramdam ka ng selos sa buhay na mayroon ang ibang tao. O baka ikaw mismo maging proud ka kasi sa palagay mo, mas nakakaangat ka. Napakaganda ng naging tugon ni Jesus sa pagtatalo ng kanyang mga disipulo. Sinabi niya, ang tunay na kahanga-hanga sa mata ng ating Panginoon ay hindi nakasalalay sa katayuan sa buhay, yaman o mga tagumpay, kundi sa pagpapakumbaba at paglilingkod. Ang hamon sa atin ay suriin ang ating sarili. Ano ang ating motibo kapag tayo ay tumutulong at nagsiserve? Nais ba nating ipakilala ang Diyos o may sarili tayong motibo na dapat ma-recognize tayo na magaling at nagsiserve tayo? Hindi partikular na binabanggit ng Biblia ang social media, pero pinapaalalahanan tayo ng ating ebanghelyo na iwasan na ikumpara ang ating sarili sa iba, lalo na kung ang resulta nito ay pagiging mapagmataas. Dapat tayong magpakumbaba at isaalang-alang ang mga nangangailangan. Maraming salamat, kaibigan, sa pakikinig. Kung kayo ay na-bless ng munting reflection na ito, paki-like at share po ito sa mga kaibigan ninyo. Mapapanood nyo rin po kami sa YouTube at mapapakinggan din kami sa Spotify. God bless you po.